So habang nagko-coffee break ako, may gusto lang akong i-share na kwento. Ito yung kwento ng isang social media personality na ang pangalan ay Deo Balbuena o mas kilala sa pangalang Diwata. Si Diwata, as we all know, sumikat yung kanyang isang video kung saan natampok siya sa isang police beat na nakipagbugbugan dahil may hindi nakaunawaan sa isang masamang bisyo. Nung panahon ay nakatira siya sa ilalim ng tulay. Di naglaon, nagtayo siya ng sarili niyang negosyo kung saan ito'y pinangalanan niyang Diwata Pares Overload. Kung saan sumikat at nakilala yung kanyang gimmick o pakulo na Unli Pares, Unli Rice, Unli Taba, Unli Sabaw, Unli Soft Drinks sa presyong abot kaya, which is sounds unhealthy to me. Dahil doon, dinumog siya ng iba't ibang mga food vloggers, mga content creators mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas para i-promote or gatasan yung kanyang ganong pakulo. As time went by, habang lumalaki yung kanyang mga biyayang natatanggap niya kung kani-kanino, nakakalungkot lang na sumabay rin yung paglaki ng kanyang ulo or ego. Dumating siya sa breaking point na naiirita na siya o naaasiwa na siya sa mga gustong magpa-selfie or magpa-shoutout sa kanya. Yung isa nga nakakapikon na napanood ko, nilapitan lang siya, baka kakakain lang o customer ni Diwata, gusto lang magpa-selfie o magpa-shoutout. Sagutin ba naman niya na, "Nako, lilipas din yan." At ito na nga, nagmanifest yung kanyang hiling niyang yun. <laughs> Dumating ang twenty twenty-five elections. Sarap ng kape. Kung saan naging muka si Mister Balbuena ng isang marginalized sector na ang pangalan ay Vendors Party List. Dumating ang kampanya, umikot siya sa iba't ibang panig ng bansa para gawin ang iba't ibang political publicity like magpapansin, magpa-epal, kumamay sa mga botante. Nang kala niya, kukuyugin siya o dudumugin o mamahalin siya, which is contrary sa nangyari na wala lang, initsipwera lang siya, di naman siya pinapansin, di na siya kinukuyog unlike before. Nung araw ng botohan, dumating ang resulta, natalo ang party list na kanyang pinopromote. Sarap ng kape. Kinuyog at pinutakti siya ng kanyang mga basher sa social media. At dahil sumabog na sa pikon at nasagad ang pasensya ni Diwata, pinapatulan o nakikipagbardagulan na siya sa kanyang mga bashers. May nabasa pa nga ako dun eh. Sagot niya sa isa niyang mga bashers na ganito, "Tangina mo, inggitira! Di na ako babalik sa ilalim ng tulay." At mula nun, unting-unti na namatay ang kasikatan ni Deo Balbuena o mas kilala sa pangalang Diwata. Lumipas yung mga linggo, mga araw, mga oras at minuto, kung may nalaos at nawala, meron ding sumikat at dumating. Dito na pumasok sa eksena si Christopher Diwata ng Orion Bataan na kilala sa pangalang Taylor Lautner ng Bataan. Nagsimula ang kanyang pagiging viral social media personality nung sumali siya sa isang noontime show, tampok ang mga kamukha nilang celebrity. Ginaya niya ang isa sa mga character ng Twilight na si Jacob o Taylor Lautner sa totoong buhay at gumawa siya ng sample acting. Sa araw ng kanyang performance, ito yung ginawa niya. What happened, Bella? Why are you crying again? I know. Vampire, right? It will fit to me. Ay, wala pala akong abs. Sorry na. Lumipas ang labing dalawang taon, muling umikot at napansin sa internet ang ginawang piyesa nitong rising star ng social media. Dumating sa point na kaliwat kanan mga brand endorsements ang kumatok sa kanya para ito'y kanyang ipromote o ibandera. Tapos nabasa ko yung isa niyang interview sa isang article na isa siyang fish dealer, isang taon na lang, gagraduate na sana siya sa kursong mathematics, hindi lang siya natapos dahil sa personal na dahilan. Kaya sinasagad at sinusulit na niya itong pagkakataon na ito para kumabig, kumita at pumaldo-paldo. Para din sa kanyang pamilya dahil meron na siyang anak. Kasi alam niya at aware siya na yung mga vampira ay habang buhay pero yung virality o yung kasikatan, hindi. Aware siya na darating siya sa point na malalaos at hindi na siya mapapansin at makakalimutan na siya ng mga netizen. Kaya oo lang siya ng oo, kabig lang siya ng kabig, sakay lang siya ng sakay sa mga nakakita sa kanya dahil sinusulit niya yung mga ganong pagkakataon. Kumbaga eh, mindset ba mindset? Lesson learned sa kwentong ito, ano man ang mangyari sa ating buhay, whether sumakses ka o sumablay o pumalya ka, panatilihin pa rin natin marahil ang humbleness o kababaang loob o pagpapakumbaba. Kasi hindi natin alam kung paano tumrabaho ang langit o ang Diyos, ang tadhana o ang destiny, at syempre pati internet. Wala namang masama kung susubukan mo lang lahat eh. Kaya kung nasa proseso ka, yung journey, ibaon mo pa rin yung humbleness o kababaang loob o pagpapakumbaba. O may natutunan ka na naman ba? Siyempre, knowledge is priceless. Medyo mahaba yung usapan ah. O tara, ubusin na natin to.